Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Nagbabalik pong muli ang inyong lingkod para sa isa na namang magandang balita na para po sa lahat ng four Ps beneficiaries na kabilang sa payroll category na mababanggit at makakatanggap ng cash grant ngayong araw. Kung sino-sino ang mga ito at saang region ang kasama sa payout, ayan po ang ating ibabahagi sa inyo. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa natin four Ps beneficiaries at please share na din sa ating mga social media accounts para mas marami pa po ang makaalam ng magandang balita na ito.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
Just in. four Ps cash grant para sa lahat ng qualified four Ps beneficiaries. Pumasok na sa Landbank ngayong araw, November nineteen of year twenty twenty-four. Sino-sino kaya ang mga kasali? At saang region ang kabilang sa makakatanggap? Ang buong detalye alamin. Narito na po ang bagong announcement ng Landbank with regards sa latest payout ng four Ps cash grant para sa payroll category na mababanggit. Ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer or C C T program o Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps ng D S W D ay nakaschedule na ngayong araw, Martes, November nineteen, via A T M withdrawal sa mga piling Landbank servicing branches. Sino-sino nga ba ang makakatanggap? Remind lang po sa lahat ng four Ps beneficiaries, ang babanggitin lang po natin na payroll category ang siya lamang na makakatanggap ng cash grant. Kung wala po kayo sa payroll category ay mangyaring hintayin lamang po ang announcement para sa inyong payout. But as of today po ay ito lamang ang payroll category na kabilang sa payout. Una na po dito ang payroll category P two twenty twenty-four additional four Ps listahanan three eight eight one C B S regular, kabilang po dito ang Region three, Region four A, Region eight, Region ten, Region eleven, Region twelve, buong National Capital Region at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM. At ang isa pang payroll category po natin ay ang P two twenty twenty-four R C C T one C B S regular at ang lahat ng region ang makakatanggap nito. Ito lang po ang mga kabilang sa makakatanggap ngayong araw. Ito po ay naipasok na sa inyong Landbank cash card ngayong November nineteen sa mga participating branches. Pwede niyo po bisitahin ang Landbank Facebook page para sa iba pang mga impormasyon. That's it. Ito pa lamang ang mga bagong payout para sa four Ps beneficiaries ng nasabing payroll category. Manatili lang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest updates at impormasyon na para po sa inyong lahat. Marami pong salamat and God bless everyone.